Pag nakikita ko yung mga tao, pag nag- naririnig ko na yung adan, naririnig ko na yung adan, nagtatakbuhan sila papunta sa masjid. Yun yung parang nag-ano ko na parang napakaano talaga nila, bakit ganun? Hanggang sumod dumating yung point na gusto ko na mag-fasting, itry yung fasting. So then, then magmula no, nung na-try ko yung fasting, tuloy-tuloy na yung ano, yung yung pag-aaral ko. One week before ng Ramadan, nagshahada na ako. Alhamdulillah. Ang dami-daming nabago sa buhay ko. Um, una sa lahat, yung pagiging mapagpasensya at saka yung pagiging ah, kontento kung ano yung meron ka. Kung ano yung yung binigay sa'yo ngayon, makontento ka na. And, uh, at saka yung pagiging ah, mapagpatawad. Nung buhay ano, buhay ah, hindi Muslim, syempre andun lahat yung lahat ng ah, tinatawag nating kamunduhan, lahat yun nabago. Kumbaga, nung naging Muslim ako, simple na lang yung pamumuhay ko, wala na yung parang tipong sa pag sa pag-aayos mo, sa pananamit mo, hindi mo naiisipin yung mga yon, wala, parang wala na. Yun yung aral sa Islam na nagustuhan ko eh. Yung